May mga demonyong hindi umatungal. Hindi sila umaatake na parang halimaw. Hindi rin sila sumisigaw. Hindi sila halata. Sa totoo lang, maayos ang bihis, maayos magsalita, magalang, ngingitian ka pa. Pero sa likod ng lahat ng yan, may itinatagong kalawang ang konsensya. Ito yung tipo ng tao na hindi mo aakalain, pero unti-unting inuubos ang tiwala mo, ang dignidad mo, at minsan, pati na rin ang tiwala mo sa sarili. Hindi lahat ng mabait mabuti, at hindi lahat ng tahimik mahina. Minsan, yung pinaka nakakatakot, yun yung kalmado. Tahimik pero mapanganib. Nakangiti pero binabasag ka na pala dahan-dahan. Kaya sa channel na Simple Pero Stoic, hindi natin tinatalakay ang masasamang tao para husgahan sila. Ang layunin natin, kilalanin sila para hindi tayo maapektuhan, para hindi tayo bumaba sa level nila at higit sa lahat, para manatili tayong panatag sa gitna ng kaguluhan. Sabi ng mga sinaunang Stoic tulad ni Epictetus, hindi mo kontrolado ang mga tao, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kaya't kung may masasamang taong dumarating sa buhay mo, huwag mong sabayan, huwag mong tapatan ng galit ang galit. Huwag mong kalimutan kung sino ka. Tayo ang tipo ng tao na kahit binabato na ng problema, kalma pa rin. Hindi dahil manhid tayo, kundi dahil malalim ang pinanghahawakan nating prinsipyo. At sa video na to, tatalakayin natin ang limang senyales na masama talaga ang isang tao. Hindi para matakot ka, kundi para matutunan mong tumayo na hindi kailangang sumigaw. Para matutunan mong lumaban na hindi kailangang manakit. At para matutunan mong panatagin ang sarili mo kahit ang paligid ay puno ng ingay. Ito ang buhay stoic, tahimik, matibay, at hindi kailanman nagpapadala sa bulok na ugali ng iba. Ang unang senyales, natutuwa sila sa kapalpakan ng iba. May kilala ka bang ganyan? Yung tipong hindi naman sila tumutulong sa'yo habang nagkakandahirap ka. Pero pagkadapa mo, aba biglang buhay na buhay ang mata nila. Biglang alert, parang may fireworks sa utak nila. Yes, nadapa siya. Kulang na lang may pa-party popper silang dala. Hindi sila diretso tatawa sa harap mo. Hindi ganun kabastos. Minsan pa nga, kunwari pa silang concerned. Ay, okay ka lang? Sabay pigil tawa. Pero kita mo sa ngiti nila may saya. Hindi sa pagkabuhay mo, kundi sa pagkadapa mo. May mga tao talagang ganyan. Hindi nila kailangan manapak. Kailangan lang nilang makitang ikaw ang nahulog para sila ang tumaas. Sabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, ang gumagawa ng mali, sarili niya ang winawasak. At itong mga taong ito, araw-araw silang nagtatayo ng sarili nilang pagkabulok brick by brick habang inaapakan ng ibang tao paakyat.
Bakit sila natutuwa sa pagkakamali ng iba? Kasi dun lang nila nararamdaman na mas okay sila. Kapag may nadapa, bigla silang mukhang may balance. Kapag may bumagsak, feeling nila sila ang matatag. Kahit wala naman talaga silang naabot. Ang tanging ambag lang nila sa mundo, komentary sa kapalpakan ng iba. Pero tayo, tayo mga kapwa ko sa Simple pero Stoic, hindi ganun. Bakit? Kasi hindi natin ikinagaganda ang ikinapangit ng iba. Hindi natin ikinataas ang sarili sa ikinabagsak ng kapwa. Alam natin na ang tunay na lakas, hindi yung kayang manira, kundi yung kayang hindi manira kahit kaya. Kahit pwede kang gumanti, hindi mo gagawin. Kahit may maibabalik ka na mas masakit, pinipili mong hindi. Kasi hindi tayo makitid, hindi tayo mababaw. Kasi tayo may disiplina, may konsensya, may lalim. At oo, minsan akala nila mahina tayo kasi hindi tayo pumapatol. Pero ang totoo, yung taong may kakayahang gumanti pero pinili ang katahimikan, yun ang mas nakakatakot. Kaya kung may taong nagdiwang sa pagkadapa mo, ngumiti ka lang. Hindi dahil okay lang ang nangyari, kundi dahil alam mong mas okay ka kasi hindi ka tulad nila. Pangalawang senyales, mahilig magbaluktot ng katotohanan. Alam mo na agad ang uri nila, yung kahit gaano kakasimple ang sinabi mo, paglabas sa bibig nila, parang dumaan sa magic show. Imposible pero nangyari. Parang biglang nag-transform yung ayoko lang talaga mo into sinabihan niya akong walang kwenta, guys. Ganito sila, masters of distortion. Wala pa sa korte, pero para na silang abogado ng demonyo. May paikot-ikot, may pakonsuelo, may pa-victim. Minsan pa, uunahan ka sa chismis para sila ang mauna sa narrative. Kasi ang totoo, ayaw nilang sila ang mukhang masama, kahit sila talaga yon. At ang masakit, minsan napapaisip ka, wait, ako ba talaga ang mali? Baka nga nasobrahan ako, baka ako nga yung toxic. Yan ang goal nila. Hindi lang nila binabaluktot ang kwento, binabaluktot din nila ang perception mo sa sarili. Kaya nga ang Stoic na si Epictetus may matinding paalala. Kung napikon ka, kasalanan na rin yun ng utak mo. Bigat, no? Pero wag mo muna siyang i-cancel. Ang punto niya kasi, hindi mo kontrolado ang sinasabi ng iba, pero kontrolado mo kung paano mo ito tinatanggap. Kaya anong sagot sa mga tao na mahilig magpaikot-ikot ng totoo? Simple lang, hindi pikon, hindi padalos-dalos, hindi rin nagpapabudol. Tahimik, pero alerto. Kalmado, pero hindi tanga. Maamo ang mukha, pero may bantay sarado ang utak. Kasi kung bawat paninira papatulan natin, kung bawat fake news awayin natin, eh di sila na ang may remote control sa emosyon natin. At hindi tayo pinanganak para maging puppet.
Sa Simple Pero Stoic, pinapahalagahan natin ang isang klase ng lakas na hindi kailangan ng mikropono. Lakas na hindi kailangang umeksena sa Facebook post o sa mahabang group chat reply. Ang lakas natin nanggagaling sa pagiging matatag kahit binabaluktot ka na sa mata ng iba. Kasi sa dulo ng lahat ng palabok nila, ang katotohanan hindi kailangan sumigaw. Tahimik lang siyang naghihintay ng panahon. At kapag dumating na ang araw ng liwanag, ang totoo lalabas din. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinili mong manindigan kahit walang aplos. Ikatlong senyales, wala silang konsensya at inaakalang kahinaan ng kabutihan. Minsan mapapaisip ka talaga, may mga tao ba talagang hindi tinabla ng konsensya? Yung kahit ilang ulit silang nanakit ng loko ng lamang, parang wala lang? Para bang sa utak nila sila ang bida sa lahat ng kwento? Kahit malinaw sa ating lahat na sila yung kalaban, ito yung mga taong sa tuwing ikaw ay nagpapasensya, iniisip nila na ikaw ay mahina. Kapag ikaw ay nagpakumbaba, ang tingin nila ay pwede ka ng tapakan. At kapag ikaw ay hindi gumanti, aba, mas lalo ka nilang uulitin. Kasi sa mundo nila, ang kabutihan ay kahinaan. At ang respeto, nakukuha raw yan sa pamamagitan ng takot, hindi tiwala. Pero mali sila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isa sa pinakamahinahong emperador sa kasaysayan, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Isang pinakamagandang ganti ay ang hindi paggaya sa nanakit sa iyo. Malalim yon dahil ang tunay na malakas, hindi kailanman ginagawang lisensya ang sakit para saktan ng iba. Tayo, mga Stoic sa puso't diwa, hindi tayo nagpapagamit sa init ng ulo. Hindi tayo sumasabay sa level ng mga taong walang konsensya dahil alam nating kapag bumaba ka sa putikan para makipagbuno sa baboy, pareho kayong madudumihan. At ito ang pagkakaiba natin sa kanila. Tayo kaya nating magpigil. Hindi dahil wala tayong laban, kundi dahil pinipili nating panatilihin ang pagkatao natin, kahit sila ay unti-unti nang nauubos ang kanila. Ang kabaitan sa mundo ngayon madalas inaabuso. Pero dito sa Simple Pero Stoic, gusto nating paalalahanan ang bawat isa. Ang kabutihan na may hangganan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Pipiliin pa rin nating maging mabuti pero hindi tayo pa-victim. Pipiliin pa rin nating manahimik pero hindi tayo doormat. Pipiliin pa rin nating umintindi pero marunong tayong lumaban kung kinakailangan. Hindi tayo santo, pero hindi rin tayo bulag. At higit sa lahat, hindi tayo papayag na pati prinsipyo natin sila pa ang magdikta. Kaya sa susunod na may taong sabihin sa'yo, "Ang bait mo kasi kaya ka ginaganito," ngumiti ka lang. Tapos sabihin mo sa sarili mo, "Oh, mabait ako. Pero hindi ibig sabihin nun makakalimot ako kung sino ako."
Kasi ang kabutihang may backbone. Yan ang klase ng katahimikan na hindi mo gustong kalabanin. Ikaapat na senyales. Gusto ka lang nilang kontrolin dahil hindi nila makontrol ang sarili nila. May mga taong kapag hindi sila ang nasusunod, parang nagkakaroon ng allergic reaction. Parang biglang nagka-rashes sa ego nila. At hindi sila titigil hanggat hindi ikaw ang sumusuko. Sila yung mga ayaw ng tanong, gusto utos. Ayaw ng suggestions, gusto sunod ka lang. At kapag hindi mo sila sinunod, ayon biglang naging kontrabida ka sa teleserye ng buhay nila. Pero ang tanong, bakit ganito sila? Simple. Kasi hindi nila kayang kontrolin ang sarili nilang emosyon, takot, insecurities. Kaya ang ginagawa nila, kinokontrol nila ang mga taong kaya nilang diktahan. Pag hindi mo ako sinunod, hindi na tayo okay. Pag hindi mo ginawa to, hindi na kita kakausapin. Ganyan ang linya ng isang taong hindi nagmamahal, nagmamaniobra. Sabi nga ni Seneca, ang tunay na malaya ay hindi yung makapangyarihan, kundi yung may kontrol sa sarili. At yan ang kabaligtaran nila. Kaya nilang kontrolin ang schedule mo, damdamin mo, decision mo, pero sila mismo, hindi nila kayang hawakan ang sarili nilang takot na mawalan ng kapangyarihan. At dito tayo papasok. Tayo, mga Stoic sa prinsipyo, hindi tayo pwedeng diktahan ng emosyon ng ibang tao. Oo, marunong tayong makinig, marunong tayong umintindi. Pero kapag kontrol na ang usapan, isang bagay ang hindi natin ibinibigay, ang sarili nating kalayaan. Kasi ang respeto hindi yan all or nothing. Hindi mo kailangang magbura ng sarili para lang mapanatili ang peace. Hindi mo kailangang magpalila para lang hindi ka iwanan. O kung ang respeto nila ay may kondisyon, hindi respeto yon, negosyo yon. Sa Simple pero Stoic, sinasabi natin ito palagi, ang taong may sariling paninindigan ay hindi kayang paikutin ng kahit sino. Hindi dahil matigas ang ulo, kundi dahil matatag ang loob. Kaya sa susunod na may gustong kontrolin ang kilos mo, damdamin mo, desisyon mo, huwag kang magpanik. Tumahimik ka, huminga, pagmasdan mo sila. Alalahanin mong, minsan, yung pinaka-obsessed sa pagkontrol ng ibang tao ay yung pinaka-naliligaw sa sarili nila. Kaya huwag kang sumabay sa gulo nila. Hayaan mo silang magpanik habang ikaw ay kalmado. Hayaan mo silang magalit habang ikaw ay nananahimik. At hayaan mong sila ang mawala sa sarili habang ikaw ay patuloy na naninindigan sa prinsipyo mo. Hindi lahat ng kontrol ay kailangan nating ibalik. Minsan, ang tunay na panalo ay yung pagpiling hindi sumama sa laro nila.
Ikalimang senyales, pakiramdam nila, lahat ay pwedeng palitan. May mga tao talagang parang nakasubscription sa lahat ng bagay. Pag hindi na sila satisfied, canceled. Pag napikon sila sa'yo, unfollow agad. Pag hindi mo nakuha ang gusto nila, ghost mode. Parang lahat ng relasyon, parang app lang sa phone. Delete, reinstall, replace. Pero teka, buhay ba talaga natin to? O testing phase lang ng emotions nila? Ito, yung mga taong kapag pinakita mo ang kabutihan mo, aabusuhin nila. Kapag pinakita mo ang loyalty mo, pagsasawaan nila. At kapag pinakita mo na mahalaga sila sa'yo, doon sila lalong lalayo. Bakit? Dahil sa isip nila lahat ay replaceable. Pati ikaw, pati yung mga taong hindi na nila kayang ibalik kung sakaling mawala. Eh, pero hindi nila yon iniisip kasi nga ang mundo nila ay laging may next. At ito ang pinaka nakakatakot. Hindi lang nila sinasaktan ang ibang tao. Unti-unti rin nilang sinisira ang kakayahan nilang magmahal. Sabi nga ni Epictetus, "He who does not value what he has will never value what he gets." Kung hindi mo pinapahalagahan ang meron ka ngayon, hinding-hindi ka rin matutong pahalagahan ang makukuha mo bukas. At tayo, mga kapwa ko sa Simple Pero Stoic, hindi tayo ganon. Alam natin na hindi lahat ng bagay ay madaling palitan. Alam natin na ang tiwala, oras at damdamin ng isang tao, hindi yan nabibili sa convenience store. Hindi yan katulad ng tsinelas na kapag napigtas, bibili na lang ng bago. May mga tao sa buhay natin na minsan lang darating. Mga taong tahimik lang ang pagmamahal pero solid. Mga taong hindi perfect pero present. Mga taong hindi laging tama pero totoo. At kung tayo ang klase ng taong natutong magpahalaga, hindi natin sila bibitawan ng basta-basta. Pero itong mga evil na tinutukoy natin, kapag naramdaman nilang ikaw ay may halaga, pipilitin ka nilang mapasa kanila. Pero kapag nakuha ka na nila, doon ka na nila unti-unting tatanggalan ng halaga. Bakit? Kasi ang tingin nila sa relasyon, consumption, hindi connection. Pag hindi na sila nasisiyahan, lipat. Pag hindi na sila pinupuri, iwan. At ang mas malungkot, hindi nila alam na habang pinapalitan nila ang mga totoong tao sa buhay nila, sila rin ang unti-unting nawawala ng pagkatao. Kaya kung ikaw yung iniwan, pinalitan o pinagsawaan, hindi mo kailangang maging masama para lang gumanti. Hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo para lang ipakitang ikaw rin ay kayang manakit. Ang kailangan mo lang gawin ay ito, manatili kang totoo sa sarili mo, piliin mong huwag maging kagaya nila, at hayaang ang paninindigan mo ang siyang maging sagot sa tanong kung sino ang tunay na mas matatag.
Isang tahimik na paalala mula sa Simple Pero Stoic. Sa bawat taong nanakit sa atin, may isang tanong na palaging bumabalik. Bakit nila nagawang gawin yon? Pero mas mahalagang tanong, bakit hindi natin ginantihan ng kapareho? Ang sagot? Dahil hindi tayo kagaya nila. Oo, minsan mapanghusga ang mundo. Akala nila tahimik ka kasi mahina. Akala nila mapagpatawad ka kasi tanga. Akala nila kalmadong kilos mo ay kawalan ng prinsipyo. Pero ang hindi nila alam, ang pagpipigil ay hindi kawalan ng lakas. Ito ang sukdulang anyo nito. Sabi nga ni Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be, be one. Hindi natin kontrolado kung paano tayo tratuhin ng iba, pero laging nasa kamay natin kung paano tayo tutugon. At sa mundo kung saan normal na ang pagmamalupit, ang paninindigan mo sa kabutihan ay tila rebellion na. Pero kapatid, huwag mong ikahiya ang pagiging totoo. Huwag mong ikahiya ang tahimik mong lakas. Huwag mong ikahiya ang paninindigan mong manatiling mabuti kahit minsan nakakasama na. Dahil sa huli, hindi kung ilang beses kang nasaktan ang binibilang, kundi kung ilang beses mong piniling hindi maging kagaya ng nanakit sa'yo. Tayo ang bumubuo sa uri ng tao na gusto nating makita sa mundo, hindi palaban pero hindi duwag, hindi pabibo pero matatag, hindi mapaghiganti pero may hangganan. At kung may natutunan ka sa video na to, dalhin mo yan hindi lang sa isip, dalhin mo sa kilos, araw-araw, tahimik pero malinaw. Hindi palagi sa salita pero laging may bigat sa gawa. Ito si Simple Pero Stoic. At tandaan mo, ang tunay na malakas ay yung hindi kailangang sumigaw para marinig. Dahil kahit tahimik, nararamdaman mo pa rin ang bigat ng paninindigan niya. Kung naramdaman mo kahit kaunti ang bigat ng mensahe natin ngayon, at kung naniniwala ka rin na ang mundo ay kailangan ng mas maraming taong may katahimikan pero may paninindigan, mag-subscribe ka na. Dito sa Simple Pero Stoic, hindi tayo perpekto, pero araw-araw tayong sumusubok maging mas matatag. Mag-comment ka rin kung alin sa limang palatandaan ang pinakatumama sa'yo. I-type mo lang dyan sa baba at basahin natin yan ng sabay. At syempre, i-like mo na rin tong video kung gusto mo pa ng mga ganitong lalim. Hindi ito para sa algorithm lang. Ito ay para mas marami pang kabataang Pilipino ang maabot ng pilosopiyang kay tagal ng nakalimutan. At kung gusto mo pang mapalalim ang pagkaunawa mo sa mga ganitong tema, panoorin mo rin ang iba ko pang videos. Lahat yan gawa para sa mga taong hindi naghahanap ng hype, kundi ng kalma, lalim at lakas mula sa loob. Hanggang sa muli. Simple pero stoic, tahimik, totoo, matibay.